For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. At ayan, dahil nag-crave nga yung kapitbahay namin sa MIKI, kaya naman nagpaluto siya sa akin.
Mm. Mm.
So ayan mga katrops, bali sisimulan ko na nga pala dito sa paggagayat ng bawang at sibuyas para sa ating panggisa mamaya. Ginayat-gayat ko nga ito ng maliliit lang, isang buong sibuyas at apat na butil na bawang. Nga yung ginayat ko nang sa ganun maging malasa nga yung sabaw ng MIKI natin mamaya. Magagayat nga rin pala tayo dito ng kutsay. Isa nga rin ito sa magpapasarap sa ating MIKI. Pero kung wala naman kayong ganito, ay pwede naman kayong gumamit ng onion leaves o dahon ng sibuyas. At ayan, nakaredy na nga lahat yung mga sangkap natin. Meron tayo ditong isang balot ng MIKI noodles at sasahugan nga natin ito ng corned beef at itong mga pang-aromatics na gagamitin natin tulad ng sibuyas, bawang at kutsay. Gagamit nga rin pala tayo dito ng margarine para sa ating panggisa mamaya. At meron din tayo ditong iba't ibang pampalasa tulad ng Knorr Cubes, Magic Sarap at paminta. So ayun, dahil nakaredy na nga lahat yung mga sangkap natin mga katrops, ay uunahin ko na nga papakulayan dito yung atsuete. At kapag nagkaroon na nga ng kulay yung mantika natin, ay pwede na nga natin gisahin dito yung bawang at sibuyas. Naglagay na nga rin ako dito ng margarine. Tapos isinunod ko na nga rin nilagay dito yung pangsahog natin na corned beef. At ayan, gisa-gisahin lang natin ito saglit mga katrops. Tapos ayan, pwede na nga natin itong lagyan ng tubig. I-flex ko nga lang yung saging na itinanim ko noon, napakalaki na ngayon, no? At ayan, pagkalipas nga ng mga ilang minuto mga katrops, ay kumukulo na nga itong ating pinapakuluan. Kaya naman pwede na nating ilagay dito yung ating MIKI noodles. Saka naman natin ilalagay na itong mga iba't ibang pampalasa tulad ng Knorr Cubes, paminta at Magic Sarap. Titimplahan ko na nga rin ito ng pampaalat na patis. Naglagay na rin ako dito ng kaunting kutsay. At dahil nakukulangan pa nga ako sa kulay ng MIKI, kaya naman ayan, inilubog ko na nga dito yung natitira pang atsuete. At kaunting halo-halo na nga lang mga katrops. At ayan, luto na nga itong ating MIKI. Abay, saktong-sakto nga ito dahil paggabi na rin. Kaya naman tara mga katrops, kain na tayo.
So ayan mga katrops, ayan, tikman na natin itong ating nilutong molo o MIKI, ganun. Ayan no. Simpleng-simple lang yung mga ingredients na ginamit natin, pero siguradong napakasarap nito mga katrops. Pero syempre, tikman muna natin bago natin sabihin na masarap. Mm. Mawawash out na naman yung niluto natin na ganito. Mm.
So ayun, shoutout nga pala kay Sad Boy ng Nipa Palanas Masbate. Shoutout din kay Marlon Bernardo from Binmaley, Pangasinan. So ayun, shoutout sa inyo mga katrops. Maraming salamat at thank you sa laging pagsuporta. So ayun, sa mga katrops din natin dyan na gusto ring magpa-shoutout, ay lagi nga lang kayong mag-like, comment and share sa aking latest vlog. Mas maraming like and share ay mas mabilis ko nga kayong mapapansin.
Mm. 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 Mm.
Malasang malasa. Alam niyo yung sekreto sa pagluluto ng ano? Sa pagluluto ng ganito, maglagay kayo ng margarine. Yun yung nagbibigay lasa na napakasarap. Mm. Grabe, ang sarap. Mm.
So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!